Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang out na nga daw po si Kai Jones sa N B A matapos siyang magyabang. At ang balitang minura nga daw ni Willie Miller si Mikey Williams dahil sa naging asta nito sa Gilas Pilipinas. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang out na nga daw si Kai Jones sa N B A matapos siyang magyabang. Matapos nga ng mga hindi magagandang pinagagawa ni Kai Jones ng nagdaang off-season. Kabilang na dyan ang paggamit niya ng mga pinagbabawal na bagay ay inanunsyo na nga ng Charlotte Hornets na sinuspindi nila ito. Maliban nga dyan, ay niyabangan rin naman nga nito ang ilang mga sikat na pangalan sa loob ng N B A katulad ni na LeBron James at Shaquille O'Neal. Dahil tatalunin nga daw po niya ang dalawang ito sa isang one-on-one na laban. Kaya dahil nga sa kanyang mga pinagagawa ngayon ay mas lalo lamang nadagdagan ang kanyang drama sa Charlotte Hornets. Sa katunayan, noong nakaraang araw lamang ay si Kai Jones na nga ang nag-request sa Hornets ng trade. Gayong sawa na nga ito sa kanilang kupunan. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin naman nga siya pinagbigyan ng kanilang front office dahil mas pinili na lamang nga nila na i-waive ito ngayong araw. Bale, nakuha na nga po ngayon ni Kai Jones ang kanyang hinahanap dahil isa na siyang ganap na unrestricted free agent at malaki nga ang tsansang tuluyan na rin siyang mawala sa N B A. Lalo pat wala na ngang team ngayon ang nagkaka-interes sa kanyang serbisyo. Habang sa ibang balita naman, pagkatapos lamang ang ibulgar ni P B A Chairman Ricky Vargas na humingi sa kanila si Mikey Williams ng napakalaking sweldo na aabuti ng thirty million pesos para maglaro lamang sa Gilas Pilipinas ng nagdaang Asian Games, ay marami na ang mga fans at analyst ang naggalit sa kanya. Maging ang ilang mga dating players nga katulad na lamang ni Willie Miller ay nabwisit na rin naman sa inasta ni Mikey Williams sa Gilas Pilipinas. Ayon nga dito, napakayabang at napakataas nga daw po ng tingin nito sa kanyang sarili na para siya ang pinakamagaling na player dito sa Pilipinas. Pinagmumura pa nga ni Miller si Mikey Williams at lahat nga ng masasakit na salita ay binanggit na nito, gayong buwisit na buwisit nga talaga ito sa paghingi ni Williams ng napakalaking pera sa Gilas Pilipinas. Mabuti na lamang nga daw po at nakapagdesisyon ng S B P at ang S M C na hindi ito kunin gayong sigurado nga nang makakasira lamang ito sa Gilas Pilipinas.